Putang ina mo.
Yan, sige.
Ayan, game, game, ikaw pa.
Oh, yan.
Sino ba? Sino ba? Ikaw pa.
Aray, pang ano lang,
Itim, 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 pare, pair.
Itim, itim.
Oo, pare, Itim.
pataas.
Itim, itim.
Itim, itim, itim.
Wag. Wag ka.
Aray, bawal sa mga bata. Ayan.
Kumapit na ko lahat.
Masikreto ang aking under. Masikreto.
Hindi, hindi.
Pare, ikaw na.
Wala, wala.
20.
Amin na, amin na, amin na.
Akin na, akin na. Ay, baga.
Wala naman buhay, tawbi na.
Oh, ayan oh. Laban kayo. Oh.
Lata, lata.
Talo na kayo, huwag na kayo lumaban, pare.
Okay.
Ako nagsasabi. Balasa, huwag na. Ay, huwag na kayo lumaban.
20 daw, 20.
Magkano sa inyo?
40 na yan, ha?
Lima, lima.
Lima lang daw, lima lang daw, lima, lima.
May naklase.
Wala naman, aray, putang ina, aray.
Ah, siyo.
Dos.
Alas.
Dos nga lang, ah.
Ano,
Oh, amin na rin.
Ay, <laughs> pakita, magulang pati sa magulang eh.
Tres, tres. Tres.
O, tres.
Tanga mo, Diyos.
Balik, balik, balik.
Walang pera,
Walang pera, walang pera, walang pera.
Parang ano, tiningnan pa eh.
Batos si Batos.
Sabi ko, suko na.
Baka anong oras na?
Hindi, mawawala daw kami ng kapital. Mahirap mandukot. Ano mga
Ano lang mo kukunin namin? Ayaw mo na?
Wala, wala ba ako kayo?
Dapat dagdagan.
Ilan lang ka, bara? 10 ala kaya para maganda ang laban.
Oo.
Alas 12 na.
Alas 12 na ka. Puta na, patay na ako.
Patay ako.
Sabagay, hindi naman kayo mananalag, nandito kayo.
<laughs> Dahil hindi ako naman sa bubuwi. Nandito tayo sa bubuyan.
Hindi nga kayo kuwan.
Kung maaari kayo isama at kayo ipasasapo ko roon.
Okay, okay, okay.
Okay, okay,
Pair, pair.
Pair, pair, pair.
Call, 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 call.
Wala, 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 wala.
O, pula, kahit maalin, tatlo yung pula lahat.
King na pula.
Pula, pula, Ba, makakaya kayo.
Oh, ay, may otso na ka, oh.
Ako, talo ko na.
Pula. Ay, ay, akin na rin. Ay, walang katulad ng inyo.
Huwag niyo muna.
Kabigay, nakakabig na kasi.
Wala
Ano, per?
Lalayo naman, kahirap kabigay.
Sino, sino din eh?
Tanga yun, eh, tira na lang, pare.
Ala.
Lahat na to. Ba't kikisihan sa gitna?
Ikaw na.
Ala, walang pair.
May kumuha doon.
Wala pa, ikaw pa. Ikaw nga, mano.
8 ang pair, 8.
Sorry, tao lang.
8 ang pair.
15, 15.
Wala, wala.
8, 8 ang pair.
15, 15, 15, 15. May sakto yung
8 ang pair, 8, 8, 8.
Oh, try. 25 na, 25 na.
8 ang pair diyan.
Magkano?
Try.
8 yan pare ito.
Siyaw.
Wala dito 8 ito, ha?
Magkano yan?
Pare,
Pare, walang 8 dito, walang
Ay, ako'y parotso na. Ako'y parotso na, parotso na ako, parotso na,
Walang otso, walang otso, walang otso. Walang 8, walang 8. Ate niya, 8 na.
Hindi hindi perang hinahabol namin.
Parotso na ako, parotso na.
Ay, di wala, ay, hindi pala ako, ayoko pala.
Ano, ayaw ko na.
8 eh, pare, 8, 8.
Wala namang buo rin hype na rin.
Ay, ano ba hindi buhay ko na ako, hindi kit buo.
Ay, di kaya rin yung otso mo. Isa pa, oh, pare, ah.
Ah, wala, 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 wala pera, wala pera, wala pera. Kita
Tabla, tabla, sige, tabla.
Walang tabla.
Wala pera, wala pera. Oh. Dito, 1, 2, 3. Hindi pera.
Tabla, tabla. Tabla sa pair.
Tabla sa
Wala, wala pera.
Re, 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 Tabla.
Wala. Wala. Kita eh, kita doon sa barahe.
Dala mo lahat.
Hype na rin. Lumayo sa akin.
Kita sa barahe.
May tuper pa eh.
Kaya, ba, ay, ubos na.
Buwan yung taya pa rin kami.
Oh.
Wala po.
Taya ko, taya
Walang punan yun eh.
Oy, malaki po ko dito, ha?
Pare, bili mo rin wala naman rin puhunan doon. Ang dami sigarilyo.
Tiwa, oy, tiwa may paggasolina na. Ano wala?
Tanga ka, naubos yung sandaan ko din.
Sundan, kinaya 50 sa baklay.
Uy, 550 yun. Kasama yun na doon sa kabilang Ruwida. Tanga kayo, sala-sala ngayon lagay ng taya.
Kaya sa dalawa mo taya.
Ah.
Nay, tanga, doon mo nilagay sa... Oras mo nilagay sa amin dun sa espada.
Dito lang sabi.
Ah, tang-tang. Yan, nagkasisihan pa.
Ang daming dala na rin baon tanga.
Sa sako yung pare kanina pa nga yan.
Ang dami
Yung kulay, ah, kulay, kulay.
Kat, kat, kat.
Oo, bibigay.
Ah, kuya.
Ako mabunot.
Ang tanga.
Ano isa? Putang ina.
Isang kaon dala-dala
Isang sako ang dala.
Oh, wala, wala.
Sardinas.
Ay, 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 pula.
Isang bimig ang dalang tanga eh.
Wala, wala.
Ano yan, sardinas?
Ah, pula. Dali na, takot mo na yun.
Sumutra ta.
Wala ka namang buot, tanga.
Ang tanga.
Wala. Lagi, si Yose, wala, makindi.
Wala rin.
Hindi, wala daw. Hindi sa panty.
Hindi.
Siya nabunot na.
Yan. Tayo na lang ang dalawa. Tayo muna.
Nagkapira pa wala.
Anong per? Pula.
Pula, pula.
Wala, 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 wala.
Wala po.
Nagbabalik natin later.
Nagkapira pa ang anak ng inay.
Sige.
Sige, yan.
Sige, ano?
Oo, oh, baba.
Di na,
Lagi, lagi.
Ikaw, ikaw.
Wala din naman si
Teka nga, di pa nakikita pula pare, oh. Ay, tamo. Oh, oh, Oh.
Ay, wala. Wala.
Wala. <laughs> Oh, ano, wala makakalaban. Oh, sige, sige.
Oh.
Lipat, lipat ka pa dyan, ah.
Bili ka pa, oy.
Hype na yun, ah. Demonyo.
Candy, candy.
Oh, candy, candy.
Lol ka
ba?
Doon sa tatay, hingin mo na candy.
No, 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 no.
Wala, Wala daw gasolina.
Lahat na.
Sabi sa ni Project, babatakin natin ah. Okay.
Wala pang gasolina. Ilang ang baraha, animan.
Hoy, Aray mong pera.
Kasi
Oh.
Ah, ano pero? Are, are.
Aray.
Are, are nga.
Sige.
Oh, pula, tamo.
Lahat na.
Wala na naman.
20.
Oh, 20 daw, 20. Oh, 40, 40.
Oh, 5 piso lang. Sayang.
Magkano yan?
Lahat na yan.
25, pare, 25.
10! 10!
Dalawa po yun eh.
Get, kukuhanin ko muna rin pala. Ha? Kukuhanin ko muna rin, ha?
Hindi na ako nalaban. Ayoko na.
Eh, wala na kami, wala na.
Ba't wala ka na? Naayaw na agad, diba?
May pula na nga yung pera.
Wala na.
Hindi si pula na lang.
Ay, di sa ko eh.
5 piso lang.
10.
Sabi nga
5 piso oh. 20. 20, 20 lang.
Per, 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 per.
Per, per. Uy, dumami pera ng wala.
Kaya tayo.
Oh, per.
Sukli ko. Sukli ko 25.
Wallet ko. Wala. May libo yan.
Yan, sa kulang kutse.
Masakit yan pag nawala.
Ikot lamang eh.
Bawi.
Wala, ikot lamang eh.
Ay pare, sa kwenta ko eh, lasa ko hindi ka natatalo.
Tangina mit kayaw.
Arin ang pera oh.
Liyo, liyo na.
Pamigay muna.
Per, per. Ito nagpe-per na, hindi makakauwi mamaya tama.
Oh, yan ang per. Para tunay.
Kaya mo na.
Wala, wala.
Wala, dahil eh, dapat
Walang bad word.